Samantala, pinakakalma ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang mga residente nito matapos mapaulat ang isang monkeypox patient na nagpa-spa at nagpa-derma sa lungsod. Pagtitiyak ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, handa ang kanyang lungsod na tugunan ang mpox. Magbabalita si Val Gonzales.
Walang dapat ipangamba dahil handa ang lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon para harapin ang pagkontrol at pagtugon laban sa mpox o monkeypox. Ito ang inihayag ni Quezon City Mayor Joy Belmonte kasunod ng natukoy na first case ng mpox sa bansa na nagpa-spa at nakipagtalik pa sa isang massage attendant sa Quezon City. Ayon kay Mayor Belmonte, taong twenty twenty-two pa binalangkas ng L G U ang sarili nilang mekanismo para tugunan ng anumang health o virus-related incident gaya ng mpox. Sa ngayon ay activated na rin ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit ang isang quick response team na tumututok sa contact tracing. Sa ngayon ay sarado na ang spa clinic kung saan nagpa-service ang trentaytres anyos na lalaking infected ng mpox dahil naman sa kawalan ng mga kaukulang permit to operate. Samantala, sa official statement ng Infinity Spa, nagpapatupad daw sila at sumusunod sa mga safety protocol. Patuloy anilang kanilang koordinasyon sa mga kinauukulang mga ahensya para tiyakin ang mataas na pamantayan ng kaligtasan sa lahat ng kanilang mga branches. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.